Sa mundo ng luha at saya, may mga kwentong hindi malilimutan. Totoong mga kwento ng pagmamahal, sakripisyo, pamilya, at mga pangarap. Dito, ang kwento natin ay kwento ng pusong Pilipino. Habang natutulog pa ang mundo sa Pilipinas, gising na ang mga bayani sa ibang bansa. Taon-taon, video lang ang yakap niya. Isang ngiti, isang patak ng luha. Isang video lang, sapat na ang araw. Sa lumang larawang ito, nandun ang dahilan kung bakit siya lumalaban araw-araw. Pamilya, pagmamahal, panata. Sa bawat gabi, yakap niya ang batang di kanya, habang ang tunay niyang anak naghihintay, nag-aabang. Sa likod ng bawat kwento ay isang pusong nananabik. Ang makapagbigay, ang makapagpadala, at ang makauwi balang araw. Sa bawat OFW na tahimik na lumalaban, saludo kami sa inyo. Kayo ang tunay na bayani ng bawat Pilipino.